Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat at ngayon magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Ang ating paksa ngayong araw na ito ay patungkol po sa pagkadiyos. Sapagkat itong mga nagkokomento sa atin ay hindi yata nakakaunawa sa salitang pagkadiyos. At doon sa mga na, naging napag-aralan natin patungkol po sa Banal na Espiritu, para ho sa kanya yung Banal na Espiritu ay meron daw pagkadiyos. At ito yung mga binigay niya mga talata na kung saan tumutukoy daw ito sa Banal na Espiritu na mayroong pagkadiyos. Kaya babaybayin natin yung lahat ng kanyang mga ibinigay na talata, tingnan natin kung ang Banal na Espiritu ang tinutukoy dito na mayroong pagkadiyos. Ngayon, umpisahan po natin dito sa Acts five, three, and four o Aklat ng Mga Gawa. So puntahan natin at basahin natin para magkaroon lang po tayo ng understanding sa kanyang ibinigay na talata. Ano po? Ito po, basahin natin. Umpisahin natin sa verse three hanggang four. Sabi po dito, sinabi ni Pedro, Ananias, bakit nagpadaig ka kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo at itago ang bahagi ng pinagbilhan ng lupa? Nang ito'y hindi pa nabibili, hindi ba yun ay nananatiling iyo? At nang may pagbili na, hindi ba nasa iyo ring kapangyarihan? Bakit inisip mo pa ang bagay na ito sa iyong puso? Hindi ka nagsisinungaling sa mga tao, kundi sa Diyos. Ngayon, ang pagkaunawa po nila dito sa buong pangungusap na ito, yung Espiritu Santo daw ay Diyos. Pero dito, kung ating bibigyan po ng uh, malawak na pangunawa, kasi diyan tumutukoy ilang tao diyan. Di ba? Si Ananias, ang kategory diyan ay tao, may pagka-persona po yan. Di ba? Si Pedro, kausap niya, di ba? Kausap ni Pedro si Ananias. Ibig sabihin, ang kategory ni Apostol Pedro, hindi naman siya hayop, di ba? Siya ay nasa kategory ng tao. Kaya may persona po yan. Ganon din po ang Banal na Espiritu. Kasi po, ang Banal na Espiritu, may symbolical po yang kalapati. So, hindi po yan persona kung kalapati siya. Kaya nabanggit natin na ang Banal na Espiritu ay merong persona kasi meron siyang being. May sariling kalalagayan, di ba? So, ganun din po ang mga tao dito sa verse four. Kaya ating iintindihin dito, meron po ditong uh, tatlong katangian na makikita natin. Si Ananias, si Pedro, Banal na Espiritu, at ang Diyos. So dito tumutukoy may apat.
na pagkakataon na makita natin na sumasaksi sa pagsisinungaling ni Ananias. Di ba? Sabi po dito, si Pedro may pagka-persona. Ibig sabihin persona, yung kanyang being. Kaya nga sinabi natin na yung Banal na Espiritu ay meron diyang being. May sariling kalalagayan. Ngayon, dahil hindi nyo nauunawaan ang mga bagay nito, no, at ating ililinaw pa sa mga bagay na hindi niya nauunawaan, kasi nga po dito sila nalito, kaya ating i-discuss pa ng malinaw. Ano, so malinaw na po dito, no, yung Espiritu Santo, ang tanong nga ko po dati, no, bakit nalaman ni Apostol Pedro na nagsisinungaling si Ananias? Kasi nga po, ang Banal na Espiritu po ay inuudyukan yung mga apostol para sabihin kay Ananias na siya nagsisinungaling. Eh bawal po magsinungaling sa panahong iyan dahil sinasamahan sila ng Banal na Espiritu. At alam naman natin, ang sino man magsinungaling, di ba, ay isang bagay yun ay may parusa na nga. Hindi mapapatawad. Kaya po nagkaroon po ng pagkatakot ang mga tao na hindi dapat magsinungaling kapag kayo ay sumusunod sa paraan at utos ng Diyos. Kasi binigyan po ng authority ng Panginoong Hesus ang Espiritu Santo para nga gabayan ang bawat mananampalataya. Nakita po ba ninyo? So yung panahon nilang iyan ay may mga bagay na wala pang ang kasulatan, kaya nga kailangan nila ng patnubay ng Santong Espiritu. At ito'y na-discuss ko na po. Kung gusto niyo mapanood yun, puntahan na lang po ninyo yung ating, uh, ilalagay ko na lang po dito sa description para mapakinggan niyo po yun, no? Para hindi na tayo humaba sa pagdidiscussion. At ngayon, ating alamin nga dahil dito nalilito sila sa Mateo three sixteen. Basahin nga natin ito. Kasi yung kanilang pagkaunawa dito, yung Espiritu ng Diyos, ito ba'y tama na kung saan ay, kasi i-compare natin yung panahon na binabautismuhan ang ating Panginoon Kristo, tingnan natin ang mga senaryo kasi may nagpaliwanag diyan sa mga sulat po ni Mateo, ni Lucas, ni Marcos at ni Juan. Tingnan natin kung meron po silang tamang pagkasulat. Dapat mag-agree tayo kung sino yung tamang uh, pangungusap ang nailagay. Kasi dapat dito po, banal na Espiritu, tumutukoy po sa kalapati. Pero dito sa Mateo three sixteen, ang nakalagay po ay Espiritu ng Diyos. Ngayon, magbigay muna po tayo ng pag-unawa dito sa mga kasulatan. Kasi po malilito talaga tayo kung wala tayong pag, pagsasalansan, di ba? Pagsusuri sa bawat nakasulat. Sa mga sulat po ni Mateo, dito sa three sixteen, ang nakalagay po ay Espiritu ng Diyos. Ngayon, para mabigyan ko po ito ng linaw, i-discuss ko po sa inyo. Ito ho, para maging malinaw sa atin. Nung panahon, ito yung senaryo na kung saan binabautismuhan si Jesus. Diba? Ang sabi dito sa sulat ni Mateo, basahin natin. Nang mabautismuhan si Jesus, umahon siya sa tubig, bumukas ang langit at nakita ni Jesus ang Espiritu ng Diyos na bumababa sa kanya tulad ng isang kalapati. So dapat ang nakalagay dito ay banal na Espiritu. Bakit naisulat ni Mateo Espiritu ng Diyos? Compare natin sa mga nagsulat kay Marcos, kay Lucas at kay Juan. So tingnan natin. So ganun din po ang senaryo, no? The same din po ang pangyayari na kung saan binabautismuhan si Jesus. Ito ang paliwanag ni Lucas. Sa mga sulat ni Lucas three twenty-two, basahin natin. At bumaba sa kanya ang banal na Espiritu sa anyo ng isang kalapati. At may boses na narinig mula sa langit na nagsabi, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Dito po sa sulat ni Lucas, ang nakalagay po ang banal na Espiritu sa anyo ng isang kalapati. So malinaw po, dinidescribe ni Lucas yung banal na Espiritu nasa anyong kalapati. Malinaw po, banal na Espiritu. Balikan natin yung kay Mateo. Ang nilagay po niya, Espiritu ng Diyos, di ba? So dapat, kung ito ang paliwanag ni Lucas, alin ang paniniwalaan natin? So ngayon, i-compare din natin sa mga sulat naman ni Marcos. Tingnan natin kung alin ang tama para ma-compare po natin. Ano ho? Sa sulat ni Marcos one ten, basahin din natin. Ganon din po ang senaryo. Binabautismuhan din si Jesus sa pagkakataong ito. Ano ho? Basahin natin. Pagkaahon ni Jesus sa tubig, nakita niyang bumukas ang langit at bumaba sa kanya ang banal na Espiritu tulad ng isang kalapati. Meaning, yung banal na Espiritu sumisimbolo sa isang kalapati, katulad ng sinabi ni Lucas. Malinaw po ba? Ngayon, kay Juan naman, tingnan din natin. Sa sulat ni Juan one thirty-two, pagkatapos nagpatotoo si Juan, nakita ko ang banal na Espiritu na bumaba mula sa langit tulad ng isang kalapati at nanatili sa kanya. Meaning, itong tatlong ito, tama ang paliwanag nila o tama ang pagkaka-explain nila na yung kalapati o yung banal na Espiritu sumisimbolo sa kalapati.
Ayon kay Lucas, ayon kay Marcos at kay Juan. Pero pagdating po dito kay Mateo, bakit po ang nakasulat ay Espiritu ng Diyos? O, di ba't magtataka kayo? Alin po ang paniniwalaan ninyo? Yung sa sulat ni Mateo sa three sixteen, ang nakalagay po ay Espiritu ng Diyos na bumaba sa kanya tulad ng isang kalapati. Pero sa sulat ni Lucas, ni Marcos at ni Juan, nagkakaisa sila. Ang nakasulat po dito, ang Banal na Espiritu sa anyo ng isang kalapati, ayon kay Lucas. Kay Marcos, bumaba sa kanya ang Banal na Espiritu tulad ng isang kalapati. Kay Juan, nakita ko ang Banal na Espiritu na bumaba mula sa langit tulad ng isang kalapati. So itong tatlong ito, si Lucas, si Marcos at si Juan, pare-parehas ang kanilang sinasabi, Banal na Espiritu tulad ng isang kalapati. Bakit po si Mateo, iba yung kanyang paliwanag, ang inilagay ay Espiritu, ay Espiritu ng Diyos? O, alin ang paniniwalaan ninyo? Yung salitang Espiritu ng Diyos o ito yung Banal na Espiritu? Kasi nga po, mas prefer tayo kung anong sinasabi ng nagpapatotoo. Ang sinasabi ng kasulatan, pag may nagpapatotoo na dalawa o tatlo, yun ang ating pakikinggan. So malinaw po ba? So ito, para maintindihan natin. Meron pong ganitong nakasulat para magkaroon po tayo ng pangunawa sa mga nakasulat. Si Mateo na rin po magpapaliwanag niyan para maintindihan natin. Ibig sabihin ba mali yung pagkakatranslate niyan at pagkakasulat o pagkakasalin? Ay, hindi natin pwedeng bigyan po ng paghatol dyan. Pero ang kailangan lang natin, unawa. So babasahin natin itong bagay na ito. Sa mga sulat ni Mateo eighteen sixteen, dadapwat kung hindi niya pakinggan, ay magsama ka ng isa o dalawa upang sa bibig ng dalawang saksi o tatlo ay mapagtibay ang bawat salita. O ngayon, balikan po natin. May nagpatotoo ng dalawa o tatlo. Nagpapatibay na salita. So ibig sabihin, mas paniniwalaan natin yung nakasulat kay Lucas, kay Marcos, kay Juan, yung salitang banal na espiritu. So malinaw po. So yung sa sulat ni Mateo, kayo na po ang bahala. Anong dapat nakalagay dyan? Banal na espiritu, di ba? Kasi ang iniisip nila, yung espiritu ng Diyos, siya rin po yung banal na espiritu. Ang sabi nga natin, ang tinutukoy na banal na espiritu, iyon po ay may sariling kalalagayan. At yung espiritu ng Diyos, kasi natuklasan natin, mula sa simula, ito ang tinutukoy na espiritu ng Diyos ay yung kanyang anak.
Malinaw po ba? So dapat ang inilagay dito sa mga sulat ni Mateo ay banal na Espiritu rin po dapat. Ano ho? Ay wala tayong magagawa, yan ang naisulat. Pero mas maganda dahil nagpatibay ng dalawa o tatlong saksi, magpatibay ang bawat salita. O isa pa, ito ay sa sulat ni Mateo. Tingnan din natin sa mga sulat ni Apostol Pablo kung may dalawa o tatlong nagpapatibay sa bawat salita. O basahin din natin ito. Ikalawang Korinto trese uno. Ito ang ikatlo na ako'y paririyan sa inyo. Sa bibig ng dalawang saksi o ng tatlo ay papagtibayin ang bawat salita. So ibig sabihin, kung matibay na po yung salita ni na Lucas, ni Marcos at ni Juan, ay di yun po ang ating paniniwalaan. Malinaw po ba? O ngayon, balik po tayo sa ating pong pag-aaral na sinasabi po ni Ryan Abejo, ito daw yung uh, pagkadiyos po ng Banal na Espiritu. Di ba? So, dumiretso na po tayo sa Hebreo nine fourteen kasi yung twenty-eight nineteen, alam naman natin ito, na kung saan ay lagi na natin naririnig itong talatang ito. So, mahaba po itong mga ibinigay niyang mga talata. Mag-jump muna tayo. Kung may panahon pa, babalikan natin itong twenty-eight nineteen. O ngayon, magpunta po tayo dito sa Hebreo nine fourteen. I-discuss natin ito na kung saan ang sinasabi niya, ito daw yung banal na Espiritu na mayroong pagkadiyos. Tingnan natin, ano po? At basahin natin para magkaroon lang tayo ng pangunawa sa ating binabasa. Basahin natin. Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo? Nasa pamagitan ng walang hanggang Espiritu ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos, ay maglilinis ng ating budhi mula sa mga gawang patay upang maglingkod sa Diyos na buhay. Ngayon, i-analyze natin. Ang nakalagay po dito, Espiritu. Wala po tayong nabasa, banal na Espiritu. Iisang salita na kung saan yung salitang Espiritu. Kaya ang tinutukoy diyan, si Kristo rin po yan. Bakit? O magbasa tayo ng ibang salin. Kasi nga po, kung hindi tayo magbabasa ng ibang salin, baka magkamali na naman tayo. Kaya po tayo nagkakaroon ng ganitong pagsasaliksik sa mga kasulatan, sa daming translation, malilito talaga, talaga kayo kung hindi ninyo sisiya sa ating maigi. At narito po inyong lingkod, Brother Owen, na kung saan ay matyagang hinahanap, hinahalugay sa lahat ng kasulatan para lang maipaunawa sa inyo at hindi kayo mapahamak. Ano po, lalo na itong mga nagtatanong na ito at nagdududa sa ating mga ginagawang talakayan ay wala tayong magagawa kundi iparating sa kanila ang katotohanan. O balikan natin ito. Yung sinasabi po dito, no, Espiritu. Wala tayong nabasang banal na Espiritu. Ngayon, basa po tayo ng ibang salin.
Basa po tayo dito. Itong binabasa natin ay Tagalog ang Biblia. Pumunta po tayo sa ang dating Biblia. Basahin natin. Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamagitan ng Espiritu na walang hanggan ay inihandog ang kanyang sarili? Malinaw naman po, yung Espiritu, inihandog niya yung kanyang sarili. Nagkatawang tao nga po si Kristo. Kaya yung Espiritong yan ay si Kristo. Paano maihahandog yung banal na Espiritu kung banal na Espiritu yan? Nakalagay dito, oh, walang hanggan ay inihandog ang kanyang sarili. Di ba't si Kristo po yung naghandog ng sarili? Napako sa krus? Di ba't malinaw? Basa pa tayo ng ibang salin para maipatunay na hindi tayo magkamali. Kasi nga, kung magkaroon man ng banal na Espiritu sa ating babasahin, ay di a-analyze natin. Ano? Tingnan naman natin sa Magandang Balita Biblia. Meron ba tayo nitong salin? So, hanap tayo, hanap. Uh, meron, may nakita po tayo. So, ito po. Higit ang nagagawa ng dugo ni Kristo sa pamagitan ng walang hanggang Espiritu, inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili bilang handog na walang kapintasan. Malinaw po. Yung tinutukoy na walang hanggang Espiritu na inalay niya sa Diyos, si Kristo po talaga iyan. Malinaw po ba? Para maintindihan natin, iyan ang nag-alay sa ating mga kasalanan. Kaya nagkatawang tao yung Espiritu. Di ba? Na tinatawag na Kristo. Para maintindihan natin, basa pa tayo ng ibang salin. O tapusin natin ito, maganda rin ito, itong pangungusap na ito. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isipan sa mga gawang walang kabuluhan upang tayo'y makapaglingkod sa Diyos na buhay. So malinaw po, si Kristo po ang tinutukoy diyan. Wala po diyang banal na Espiritu, kaibigan. Kasi ang sinasabi mo, ito yung mga verse na patunay ang pagkadiyos o pagka-Godhead ng banal na Espiritu. Mali po kayo. Ang tinutukoy po do sa ibinigay mong talata, Hebreo nine fourteen, ay si Kristo po pala yan. O basahin natin yung isang salin pa sa A S N D. Kasi po, para magkaroon lang tayo ng idea, bakit nakalagay naman dito Banal na Espiritu nga naman, ano? O i-highlight natin. Banal na Espiritu, di ba? Ngayon, basahin natin. Kasi tingnan niyo ha, kung meron kayong pangunawa, hindi kayo malilito. So matibay na yung tatlo na binasa natin. Pero dito sa isang salin, A S N D, nag-iisa naman yung salitang Banal na Espiritu. Pinakita ko na po sa inyo kapag may dalawa o tatlong saksi na nagpapatibay doon sa bawat salita na sinabi natin, yun ang paniniwalaan natin. So tingnan ninyo, unawain niyo po ito. Kung nakakalinis ang mga ito, di lalo na ang dugo ni Kristo. Sa pamagitan ng walang hanggang banal na Espiritu, Inialay ni Kristo ang sarili niya. So nilagay po dito, banal espiritu. Dapat espiritu lang po kasi tumutukoy sa espiritu ay si Kristo. Pwede namang banal si Kristo, di ba? Banal din naman yun. Ngayon po, sa pagkakasalin, hindi natin talaga maunawaan kung hindi natin sisiyasatin sa ibang mga salin. Kaya dito, dapat espiritu lang po kasi ang espiritu tumutukoy sa isang kalapati. Ibig sabihin po, kung ito'y kalapati, sumisimbolo, hindi po pwedeng ihandog ang isang kalapati dahil yun ay nasa lumang tipan. Kaya si Kristo po ang dapat ihandog sa bagong tipan kasi yung dugo ni Kristo ang siya lang pwedeng ihandog dahil walang kapintasan. Nakalagay po dito, bilang handog na walang kapintasan sa Diyos, ang dugo niya ang lilinis sa ating puso't isipan para matalikuran natin ang mga gawaing walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. O ngayon, i-translate natin ito sa English para mas malinis o mas malinaw. Ano? O ngayon, basa tayo ng ibang translation. Ngayon, basahin nga natin sa English version, ano, para magkaroon lang tayo ng idea. Kung mayroong nabasa tayong banal na Espiritu o sa English, Holy Spirit, para magpatibay lamang, ano? Eh, pero nakalagay dito, no? Nakalagay po ay, so surely the blood sacrifice of Christ can do much more. Christ offered Himself through the eternal Spirit as a perfect sacrifice to God. His blood will make us completely clean from the evil we have done. It will give us clear consciences so that we can worship the living God. So malinaw ang nakalagay po dito ay through the eternal Spirit. Sino po yung walang hanggang Espiritu? Si Kristo po iyan. Malinaw po ba? Kahit ho tayo magbasa pa ng iba't ibang salin, hindi tayo maililigaw. Kahit po dito sa English Standard Version, ang nakalagay po din dito ay, yan po nakalagay, Eternal Spirit offered Himself. Yung Eternal Spirit, tumutukoy ito kay Kristo Jesus. Malinaw po ba? Hindi po yan sa banal na Espiritu na sinasabi ng ating mga, uh, hindi ko alam kung basher ba ito o talagang yung kanyang stand, ang kanyang pagkaunawa sa mga binibigay niyang talata ay banal na Espiritu. Eh si Kristo pala yung tinutukoy dito sa Hebreo nine fourteen. O ngayon, Tapos na tayo yan. Kahit ano pang explanation natin, lalabas at lalabas ay si Kristo pa rin po ang tinutukoy dito sa Hebreo nine fourteen. Wala po yung banal na Espiritu. Ano po? Ngayon, kaibigan Ryan, para pagtibayin natin itong Hebreo nine fourteen, yung Eternal Spirit, ay si Kristo po. Ito ang papatunay sa mga sulat po ni Juan sa Apocalypse one eight. Ako ang Alpha at ang Omega, sabi ng Panginoong Diyos, ngayon at nang nakaraan at sa darating ang makapangyarihan sa lahat. Malinaw po ba? Basa tayo ng ibang salin. Ang Panginoong Diyos ang makapangyarihan sa lahat, kung ano siya noon, ganoon din siya ngayon at maging sa hinaharap. Kaya sinabi niya, ako ang Alpha at ang Omega. Malinaw po. Siya po yung Eternal Spirit ngayon at magpakailanman. Siya po ang umpisa at ang wakas. Malinaw po ba? Kaya tinutukoy po diyan sa ating binasa sa Hebreo nine fourteen, talaga naman po ang kanyang inaalay yung kanyang sarili para sa ating mga kasalanan. Kasi po yan ay isang bagay na paraan para matubos ang tao sa kasalanan. Nagsakripisyo siya nung siya ay nagkatawang tao. Yan po nakalagay po diyan. Perfect sacrifice to God. His blood will purify our conscience from useless rituals so that we may serve the living God. So malinaw po ba? Yan ay para maintindihan natin na kung saan yung ginagawa ng mga Israelita dati na paghahandog ng mga hayop, tupa, et cetera. Alam niyo po, ito dapat ang dapat malaman natin na si Kristo yung talagang tunay na handog para matubos ang kasalanan ng Israel, pati na rin ng lahat ng mga tao. Malinaw po ba? So bibigyan na lang po natin ito ng part two, medyo mahaba po. Kayo na po ang magbasa nito at medyo mahabang discussion yan para makita natin ay hindi po talaga na banal na espiritu ang tinutukoy diyan sa mga ibinigay niyang talata. Kaya po at tayo medyo mahaba-haba ang discussion ito, pero doon sa ilan na talata na ating naibigay ay naipalinaw na ko na po. Ano ha? So salamat pong muli sa inyo pong panahon at pakikinig sa ating channel na kung saan ay matyaga tayo nag-aaral at kayo rin po nagiging matyaga na makinig at sinusuportahan po ninyo ang channel na ito. Salamat po at alam ko po hindi kayo mabibigo kung patuloy tayong mag-aaral ng kanyang mga salita.
At para din po kay kaibigang Ryan, ano, salamat sa iyong mga ibinigay na komento at kami naliwanagan naman na kung saan ay yung ibinibigay mo palang talata ay para sa ating Panginoon Kristo. No? Sana maunawaan mo yung mga nai-discuss natin. Pagpalain ka ng Panginoon at patuloy kang samahan at ipaunawa sa atin ng Panginoon ang mga bagay na nakasulat. At alam natin, ang dami mga translation, minsan ang lalalim, hindi natin agad makuha. Kaya tayo naghahanap ng mga salita sa iba't ibang salin para maunawaan po natin. Ano po? Hanggang dito lang po muli ang inyong lingkod na kung saan ay tinatapos muna natin itong pagdidiscuss hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Ano po? At sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. God bless you po sa inyo lahat.